Bagay naman talaga yan, oh. Rachel, Robot, Ribot. Ayan, oh.
Okay.
<laughs>
May sasabihin sa'yo, tropa ko.
Ito, binuksan ko na, oh.
Ay, bukas na agad! Naiya ako, G.
Uy! Naiya sa'yo!
Pag hindi ka makatulog, tawagan mo lang si Robot. Diyan lang naman kwarto ni Robot.
Andiyan sa taas, oh.
Baka naman nangangarag ka pa din, ah.
Uy! Anong nangangarag?
Seryoso yan. Nanginginig ko. Baka daw pwede mahingi yung Facebook mo. Direkta na tayo.
Direkta na.
Boss! Boss!
Boss!
Boss!
Boss!
Ay, boss! Facebook! Hingi mo na yung Facebook, boss!
Paano mo na...
Facebook niya, hingi na ito ni Robot.
Kaya nga.
Boss naman!
Pumasok na doon.
Rachel na Facebook.
Uy!
Ngayon lang namin nakita na in love si Robot. Sana naman huwag niyong tawanan.
Kung sa tingin nyo bagay sila, i-heart nyo. Kung hindi naman, huwag
Yan.
Wag na, wag na, wag na, wag na.
na kayo mag-react.
What's up, neighbors?
What's up, neighbors?
So today, ngayong gabi, tol,
Bakit?
Ano meron?
itong robot na to masyadong nanginginig. Torpe, tol.
Ay, oo. Alam na namin yan.
Torpe si Robot. Ah.
Uy, tawagin mo nga si Robot.
Tawagin mo si Robot. Ngayon, tol, ito, nanginginig, lagi nanginginig, tol.
Lagi sobra talaga.
Alam mo ba kaninang umaga nakita ko, pag ano, naka-cellphone siya, pagpasok ko ng kwarto niya, nakangiti.
Uy, putsang ina, gabi na, nakasalamin ka pa.
Kenji.
Uy, Robot! Ano ka ba?
Saan ba tayo pupunta?
Ha?
Saan tayo pupunta?
It's Ligaw time!
Ligaw time!
Pre, dyan na yung more chances of winning mo eh.
Hindi yun, no?
Kumbaga,
Tingnan mo, bagay naman talaga yan, oh. Rachel, Robot, Ribot. Ayan, oh.
Okay.
<laughs> Di ba? Ay, Ribot yan.
tara, punta natin. Kapit-bahay lang naman natin, neighbors.
Ano pa hinihintay natin?
Ayun lang naman, oh.
Tara na!
Ayun lang naman, oh. Diyan lang naman, oh. Tara na.
Eh, sabakan mo pa ako ngayon.
Ah, ba't ako? Ben, hawakan mo!
Uy, nagtatago. Uy, huwag ka tatago. Hawakan mo.
Ako na naman.
Tatago pa eh. Alam mo, in love yung tao eh.
Bot.
But,
Iba klase talaga.
sa'yo pa rin yan, boss. Boto kami sa'yo, boss.
Doorbell. Doorbell.
Ay, gabi yung <laughs> doorbell nila. Hello?
Ayan na po, lalabas na po.
Tapo!
Yan na, yan na, yan na po. Yan na.
Bakit po?
Ay, gagi yan, oh.
Ha?
Hello po.
Ay pala, hanap niyo si Kuya?
Ah, oo, hanap namin. Hanap namin.
Hanap, hanap.
Tawagin ko?
Ah. Ay, teka lang.
Papasok po, papasok po.
Buksan mo muna. May sasabihin sa'yo, tropa ko.
Ito, binuksan ko na, oh.
Ay, bukas na agad.
May robot, sabihin mo na.
May tanong, may tanong. Di ba may sasabihin
Hindi.
Sabihin mo na.
ka?
Di ba, ano eh, naiya ako, G.
Uy! Naiya sa'yo!
Oh, mahiyain.
Ako na lang magsasabi.
Ayan na.
Alam mo ang kailangan niya? Yakap mo para makatulog siya.
Yakap sul.
Eh?
Kasi ano nga, di mo alam dahil sa'yo, siya di makakain.
Makakain.
Di rin makatulog buhat ng
Makatulog.
Yung.
wala.
Hindi, di. Diba? Ikaw, pag kapitbahay lang naman tayo, magkabilaan. Di ba? Pwede mo naman ano eh, pag hindi ka makatulog, tawagan mo lang si Robot. Diyan lang naman kwarto ni Robot.
Diyan sa taas, oh.
<laughs> Ganun-ganun mo lang. Pupuntahan ka niyan.
Uy, kamayan mo muna.
Di ba, pwedeng
Kamay mo muna.
Comfort ka niya. Kamayan mo muna.
Kamay muna.
Baka naman nangangarag ka pa din, ah.
Uy, anong nangangarag?
hindi ah. Uy, nang ano,
Seryoso yan. Nanginginig oh.
Ay, hindi na, hindi na. Like na lang.
Mahilig ka pala sa stick, oh. Eto, mahilig din siya sa'yo. <laughs> Hindi, eh, pare, ano, pala, baka daw pwede mahingi yung Facebook mo.
Baliw.
Direkta na tayo.
Direkta na.
Kasi duwag yung kasama namin eh. Ano, torpe kasi yan eh.
Oh, dito ka, bot. Palit tayo, dito ka.
Dito ka kasi, ba't kasi si ano yung ano?
Ayan.
Yeah.
Ayan, yan.
Uy!
Kasi ano eh.
Yung mo, naka-shades pa, oh.
Ayaw niya, nahihiya siya eh.
Naka-shades, oh, nahiya yun eh.
Nagsisi siya nakaraan.
Po!
Kasi,
Sino na naman yung mga yan?
ay,
Andiyan na naman yung panira eh.
Palinis nga ako nito.
wala. Tain. Boss! Boss!
Boss!
Boss!
Boss!
Ay, por Facebook. Hingi mo na yung Facebook, boss.
Paano mo na...
Facebook niya, hingi na ito ni Robot.
Kaya nga. Oh, patay mo na.
Linisin mo na to. Tapos gabing-gabi na, Riddick.
Boss!
Boss, boss naman!
Masama.
Facebook lang.
Masama ang pakiramdam ko, Riddick. Tigilan nyo kami, ha?
Facebook mo ay sabi mo.
Masama din yung ano, yung pakiramdam niya, no? Uy, yung cellphone, cellphone, cellphone.
Cellphone na boss, boss mo.
Facebook mo na bago maglinis, boss.
Facebook. Facebook. Rachel, sige na. Ikaw, pumasok ka na dun.
Boss naman!
Rachel na Facebook.
Oh! Nice bot, nice bot.
Gabing-gabi na.
Okay.
Okay.
Uy,
Narinig mo yun, narinig mo.
Rachel. Uy, basta secret.
Uday. Ayan o, Rachel Robot Reboot.
Okay. <laughs> Oh, guys, huwag kayong mag-aareact, ha. Ngayon lang na in love to.
Ayan. Oh.
Pusuan nyo para tuloy-tuloy na to.
Ngayon lang namin nakita na in love si Robot.
Pusuan nyo.
Sana naman huwag niyong tawanan.
Kung sa tingin nyo bagay sila, i-heart nyo. Kung hindi naman,
Yan.
Wag
huwag na kayo
Huwag niyo na tawanan.
na, wag na, wag na, wag na.
mag-react.
Wag na mag-react.
Huwag na, huwag na. Tara na. Tayo mo na yan.
Okay.